Anong lasa ng paa ko? <laughs> Tang ina mo. Ano lasa? Ha? Aray, aray, aray. Ano lasa? Ay, gago. Tang ina to. Ano lasa ng paa ko? Ha? Raindrops. Raindrops. Eh, gusto mo yan eh. <laughs> Ha? Ano? Oh. Oh. Ano? Oh. Ano? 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 Tang ina mo ah. Oh, ano? Ano? Sarap ng paa ko, di ba? Ano lasa? Ay! Tang ina mo, fuck you. Fuck you. Fuck you ka. <laughs> Fuck you. <laughs> Fuck you, damn it. <laughs> Hoy. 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 Huy. <laughs> Tangina mo. Patay ka. Ano? Patay. Ano? Wala na. Ay, hindi na makapalag oh. Ah! <laughs> Hindi makawala. Ano? Ha? Durugin ko ulo mo. Ah, laki na mo ah. Talagang makulit ka eh, no? Mm-hmm. Ano? Ano mo? Mm. Ano? Ha? La. <laughs> Ala. <laughs> Ina mo ah. Ano, kaya pa? Ayoko na. Masakit na yung paa ko. Buti na lang kagat niya, hindi niya binabaon eh.